Kambal na sina Atasha at Andres Muhlack rumampa ulit para sa Bench Fashion Week. Ilang taon na rin na naging endorser ng Bench ang dalawa at taon-taon ay kasama sila lagi tuwing may Fashion Week. Unang naglakad sa stage si Atasha at nakasuot ito ng pink pants at blouse. Nakangiti at pasayaw-sayaw pa ito. Sumunod naman si Andres na napakagwapo sa kanyang Bench clothes. Sumayaw din ito habang naglalakad. Parehong maganda at gwapo ang mga anak ni Aga at Charlene na sina Atasha at Andres Muhlack na ngayon ay sumabak na rin sa pag-artista. Sa pagpasok ni Andres sa showbiz, di malayong sisikat din ito tulad ng kanyang kambal na nakilala na dahil sa Eat Bulaga na si Atasha. Pagkatapos na rumampa sa stage, silang lahat ay nag-still lang at sumasayaw pa katabi ni Andres si Kathryn Bernardo na napakaganda rin sa kanyang siksing kasuotan. Habang nasa likuran lang ni Andres ang kambal na si Atasha at sumasayaw din. Pagkatapos ng show, in-interview naman sina Atasha at Andres at unang nagpaabot ng pasasalamat si Atasha sa pamunuan ng Bench Fashion Week.
Two, three, go. Lahat. It was super fun from start to end, the music, the people, and maraming salamat to Benchan for giving us this opportunity. It's something
At ganun din si Andres Muhlack, nagpapaabot din ng pasasalamat at naging masaya ang kanilang Fashion Week.
Today was the show, of course. Thank you, Benchan, and thank you, Bench, for having us.
Samantala sa Eat Bulaga ganap naman ni Atasha, nagulat ito nang sumigaw si Miles at napaupo ito sa katawa.
Banana po.
Ah?
Banana po.
Banana.
Banana!
Okay.
Ang cute naman ng facial expression ni Atasha na parang may kinakausap na audience sa malayo.
Kape, oo.